Good morning! Alas dos na ng madaling araw. Ang lamig dito. Umaakyat kami, umaakyat kami ngayon dito sa bundok. Ang dilim. Ingat po tayo sa mga ganitong oras kasi may mga aso sa gitna ng kalsada. Buti malakas yung auxiliary light namin. Umaambon na nga eh. Kaso wala kaming mahintuan kung saan pwedeng huminto na safe. Nakita mo ba yun?